Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying.
Anyeong! Mga ka-tune in, namo sa'yo! Ayos ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Alam nyo, ako at ang aking pamilya ay napadpad sa lugar ng mga K-pop, K-drama. Alam niyo na ang ibig ko sabihin.
Sana all.
Hindi ko pa rin makalimutan eh, kasi napakaraming K eh. Alam niyo yung biyahe namin na yon? Ang dami talagang K. Andun yung kasiyahan, kainan, kabusugan, bagong kakilala, at kung ano-ano pa. Punong-puno, ika nga. Eh gusto namin makasama kayo sa pamamasyal namin at malay nyo, baka dumating yung pagkakataon na magkita-kita tayo sa mundo ng K-pop at K-drama at K-tunying.
So nandito kami ngayon sa Korea at yung host namin, si Chairman. Chairman, he's the boss. He's the boss here.
Yes, boss.
Boss, boss.
Boss. Nakalagay sa ano ni boss boss eh.
Boss Bing is the boss in the Philippines, but he is the boss here in Korea.
Aba, bigatin pala tong mga kasama ko. Kaya tingnan mo naman, kadarating pa lang namin, chibuga na kaagad. Unang araw pa lang, marami na kaming nakilala. Isa na nga dyan, itong mag-asawang Koreano na to.
Mag-asawa na may-ari nito. Lampas na kami sa oras pero they still allowed us to stay. Thank you so much. You're so nice. Thank you. You're so kind. Can we have discount?
No, I'm just joking.
Sa unang gabi, nakakaaliw, napadami ng kain si KaTunying at mga kasama ko. Siguro next time na lang yung pagdadayet. First stop natin for today's video, syempre pupuntahan natin yung sikat na sikat na.
Ito tayo sa Nami Island. Merong ferry. Ito, ferry. Ang dami rin nagpupunta rito kahit malamig eh. Let's go!
Kung natatandaan nyo pa yung Winter Sonata na palabas noon, dito lang naman sa Nami Island yon sinyut. Wow! Teka, asan nga pala yung mga anak ko? Zoe! Helga! Asan na kayo? O ano, pwede na bang pang K-drama o parang sisa? O andito pala yung buong K-pop milya.
Helga. Sino ba rito? Tita Malu.
Halata bang nilalamig kaming lahat dito?
Sobrang dalas ng biyahe ng ferry dito. Kasi ang daming turista. O buhay na buhay na turista dito sa...
Siyempre, hindi namin palalampasin ni Mrs. T itong pagkakataon na to. Feeling Cholo at Judy naman kami dito.
Oh, andito na kami sa Nami. Nami Nara Republic. Oh. Ang ganda. Umpisa pa lang, entrada pa lang. Doon mo makikita kung gaano kagaling ang marketing dito. Ay, nasa po, may mga
Pwede makipicture.
mukha kayong Koreano eh. Ah. Okay.
Dami ng tourist.
Grabe turista dito. Tara, humalo na tayo.
Ito, chicken naman to. Kagabi, pork. Last night was pork, now chicken. Courtesy of our very generous host, Mayor Boss Eyong. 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 Eyong.
Eh.
And Mayor, the older brother, Eyong.
Siyempre, pagkatapos ng kainan, picture-picture.
Napakalamig dito sa Nami Island. Kasama ko yung isang barangay. Isang barangay galing San Pedro to. Ito si Mayor. Si Mayor Boss. Mayor Boss. At si dalawang boss to. Si Mayor Boss, si Boss Bing. At ang kasama namin sa Welcome to Nami Republic.
Woohoo! Yee!
Napakaganda pala dito sa Nami Island. Talaga namang nag-enjoy yung mga mahilig sa K-pop at feeling K-pop.
Bago tayo umalis, syempre, kain ulit. At hindi natin malilimutan ang birthday ni Helga.
Happy birthday, Helga! Make a wish! Okay, blow! Ah! <laughs> Yeah!
Uy, nandiyan pala kayo. Wow! Pasensya na kumakain lang kami, pinapakain. Eh, ibang klase itong mga host natin dito. Napaka, galante. Eh, ito lang pinapakain sa amin. Ang tawag yata dito, toro. Meron pala isda na toro. Hindi, pero isda talaga daw. Mahal daw to. Eh. Diba?
Ano ko yan hindi ko?
Oh my God! Ang sarap. Thank you.
Apo, apo.
Birthday ni Helga. Sobra na yung picture taking dito. Naubos na yung film namin. Kaya uwi na. See you again. See you again, Nami Island.
Bago tayo mapunta sa ating second spot, tingnan nyo naman itong napakalinis at talagang na-preserve nila yung architectural integrity ng kanilang lugar.
Tingnan nyo itong strip na to, parang simple-simple lang. Magkakatabi lang yung mga maliliit na tindahan. Bake shop, coffee shop, may mami, may mga souvenir shop. Oh, napakasimple, no? Malinis tingnan. Walang nakapark na sasakyan sa sidewalk. Meron designate. Ang ganda. Sana, at saka tingnan nyo yung sahig, oh. Parang brick lang, oh. Marami tayong ganito sa Pilipinas, eh. Marami tayong magagandang lugar na ganito. Napakagulo lang. Kailangan lang talaga ayusin. Ang kagandahan dito sa Korea, iniingatan talaga nila tong mga parks, mga museums, at siyempre mga temple. Ang isa itong pupuntahan natin, itong Suwon Hwaseong Fortress. So na-imagine nyo, no? Siguro nung panahon ng mga sinauna, para mga gera, dito, ito yung kubkuban, no? Kumbaga ito yung kanlungan ng mga under attack, ano, ng mga communities doon. Ano?
I was supposed to ask for my camera.
Ah, camera, ito. Oh. Ano sasabihin mo? Gusto mo makakita ng fortress?
Yes.
Oh, ikaw? Oh, ayun, very good. Ito.
At dahil nga well-preserved itong lugar na to, marami na sa mga paborito nyong K-drama ang na-shoot dito.
Yung mga locals din yung turista.
Malilimutan ba naman natin ang mag-picture-picture? Nako, hindi maawat yung mga photographer natin. Pero di pa dyan nagtatapos yung maghapon namin dahil nakabisita din kami dito sa kilalang studio na to sa Korea. Alam mo naman, medyo pa-opa na tayo. Magpapadiscover sana ako eh.
Sikat to eh. Pag nanonood kayo ng mga K-drama, ito yung lagi niyo nakikita, KBS na oh. KBS.
O, bibitin ko muna to ha. Pero huwag kayong mag-alala dahil all access tayo dito. Makikita nyo ring magbalita ng live na live si Kay Tunying. <laughs> Pagkatapos naming mamasyal, siyempre, nagkainan muna kami. Alam nyo naman, medyo katanders na tayo.
Lahat pala ng pupuntahan mo dito, hindi ka makakahinga sa busog. Mga klase talagang magkakapatid sila eh. Si Teng Yong, si Heyong, Munyong. Si Munyong ngayon ang nagdala sa amin dito sa
Hi, Monyong!
Oyster restaurant yata ito. Lahat ng pagkain may oyster.
Grabe, wala na nga atang katapusan ng kainan. Bago namin simulan ang aming next day trip, sumamba muna kami dito sa lokal ng Ansan. Panigurado, maraming makaka-relate sa amin dahil kami din, kapilya ang una naming sinesearch bago mamasyal sa isang lugar.
Salamat po sa inyo at mabuhay po ang lahat ng mga kapatid dito sa lokal ng Ansan. Yay!
At dahil maganda umpisa ng araw, nabigyan tayo ng pagkakataon na matur ang ari-arian ng aming host na si Mr. Heyong. Bigatin talaga tong si Mayor Bossing.
Yung tapat na building, saka itong building na to, isa lang may-ari. Yun yung host natin dito sa Suwon, si Mr. Heyong Lee. At nako, napakatitinding mga host. Wala kaming ginawa kundi kumain. <laughs> Tumaba na nga ako, ano yung tiyan ko dito eh. Sumobrang taba na eh, no? Pero talaga sobrang babait nila. Yun po eh, ito po si Mr. Heyong ay CEO ng isang napakalaking kumpanya dito. Pero kung mag-estima sa amin, parang hindi mo mapagkakamalang CEO ng isang kumpanya, chairman, ano. At alam nyo ba, siya rin ang dahilan kung bakit natin nakilala yung tatay ni Lee Jong-suk. Oh, ayan ha. Kaya alam nyo na kung kanino kayo magpapalakas. Sa akin kayo magpapalakas.
O para malaman nyo kung kapatid ko ba si Lee Jong-suk, nasa description box yung link ng pagkikita at usapan namin.
Here's the father of Lee Jong-suk. Is he handsome?
Very, very handsome. Very handsome. How are you, sir?
아, 어때 기분 어떠시냐고요?
엄청 좋다고 그러세요.
아, he's very fine.
Are you also an actor, sir?
아, also 영화 배우시냐고요?
No, 아닙니다.
Kaya i-check nyo pagkatapos yung panoorin to, ha? Huwag kayong excited. Dito muna kayo with Lee Tunying.
Nandito kami sa Myeongdong, ano to anak? District? Myeongdong District. May mga pagkain sa kalsada. May mga, ito yung shopping area din. May mga restaurant. At matutuwa ka dito eh. Balik na balik ng turista talaga dito. Ang dami-dami ng tao. Of course, may makikita ka pa rin na naka-face mask, pero kadalasan dito ay wala na ring face mask, ano? Pag outdoor, hindi masyadong mahigpit sa face mask, anak.
Sa loob po bawal.
Sa loob, required pa din ang face mask. Let's go! Let's go around Myeongdong!
Napakahirap namang mag-diet dito. Kahit saan ka talaga magpunta, hinahabol ka ng pagkain. Nakaw, hirap tumakas.
Dito tayo sa pagkain kalye, street food. Muntik na akong makwento na. Dito tayo sa tabi ng magaganda. Ay.
Cheese, gusto ko cheese sausage. What else? There is octopus. Like octopus? Lamb stick.
Ito. Subukan natin tong kambing na to. Ay, kambing. <laughs> Tupa pala, tupa.
Try it.
Where do you get this? Yeah? Where do you get this? The lamb? The lamb.
Arab.
Arab. Thank you. Thank you, brother. Tayo sa Meso Kulipa, sa'yo na to. Ubusin mo to sa hanggang Halikon to.
Magkano yan?
4,000.
4,000 pesos?
Ubusin mo na yan, ha?
Kuripot!
Andito rin yung sikat sa TikTok na Koreanong tindero na magaling magtagalog.
TikTok, you're famous. You can speak Tagalog.
Konti konti lang.
<laughs>
Konti-konti lang.
Mahal kita, rich girl. Honey, honey, honey. Mix syrup, fermented 1 week. Oh my God. Oh dalaga. Oh baby, one more time. Cornstarch, cornstarch, okay? Don't you need a big son? Son. I wanna be son.
You want what? A big son? Yeah, we can take you home.
Aba, joker din pala tong si Kuya. Mrs. T, tara na. O sige na, Mrs. T, at ipang-shopping nyo na yung binigay ko sa inyo. Hinay-hinay lang, ha?
Nakakagutom, oh. Ito na yung huling gabi natin ng dinner sa Korea. Sarap. Actually, yung first night, tapos itong last night, yun ang pinakamasarap eh. Tingnan nyo, oh, sarap ng ano tawag dito sa Wi? Grilled Korean ribeye.
Grilled Korean rib eye.
Wow, sarap. Ito kami sa Myeongdong. Yan. Sarap. Happy ba kayo?
Yes po.
Happy. Yay! Thank you. Thank you, Korea.
Ay nako, napakasarap talagang magkakabanding ang buong pamilya, no? At itong biyahe na to ay hindi magiging posible after several years. Sabihin ko lang several years, may pagka-exads, kundi dahil sa ating mga kapamilya dyan sa PA Properties. Thank you so much, Boss Bing, Tita Malu, Ma'am Giselle, Kuya Ruel, at sa mga katropa nating mga bossing <laughs> dyan sa Korea.
Wow!
Sana magkaroon din kayo ng chance bilang pamilya na makapunta sa Korea. Ano? Ang pinaka-importante doon, ika nga, kapag kasama mo yung buong pamilya, nakapag-iipon tayo ng katakot-takot na memories, pero higit sa lahat, kapag kakasama mo ang iyong pamilya, hindi lang memories eh, parang tumatatag yung inyong pagsasama. No? Iba talaga pagka nakakalabas ka sa iyong comfort zone. Ay, nako. Huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe, mag-share, mag-pindot ng notification bell para updated kayo sa Kay Tunying. <laughs> Ang ganda ng pangalan. Kay Tunying. Tune in Kay Tunying YouTube channel. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Lahat ng sumusubaybay, halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. AnthonyTaberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating.
Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang dikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying. Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in.